Assalamualaikum sa ating mga kapwa mga OFWs. Saan man po panig kayo ng mundo naroon ngayon. Ang role naman ng OWWA ay welfare po, purely welfare para po sa mga active members ng OWWA. Kung ikaw po ay OFW at active members ka ng OWWA at nagka-problema ka, yan po ang role ng OWWA. Pero ang nangyayari po ngayon, marami po tayong mga undocumented OFWs ang still tinutulungan po ng OWWA dahil wala po kaming pinipili sa pagtulong. Pero dapat po alam po niyo yan. Kasi alam niyo bakit? Para alam ninyo kung ano ang gagawin ninyo. Kung kayo po ay isang kasambahay at kasalukuyang nagtatrabaho sa inyong amo, employer, at kayo po ay nagkaproblema. Kung ang inyong pong agency ay hindi po tumutugon sa inyo, hindi kayo tinutulungan sa inyong problema, ibig sabihin, kailangan niyo pong gumalaw, gumawa ng ibang paraan. Paano? Meron po kayong mga mahal sa buhay na nasa Pilipinas ang pwede niyong pakiusapan na tumawag po sa hotline ng OWWA. Ito po yung 1348 na hotline ng OWWA. Okay? Ngayon po, pag hindi po kayo, halimbawa, hindi kayo natugunan ng OWWA, hindi nasagot sa inyo, or sinasabi ng iba na walang sumasagot, gumawa po kayo ng ibang paraan. Huwag po kayo hihinto doon sa hindi kasi kami sinasagot. Kailangan maging maparaan po kayo, gumawa po kayo ng ibang way. Paano? Marami pong mga advocates po na nagkalat po sa social media. Pwede niyo po silang hingan ng tulong. Pwede po kayong humingi kahit sa akin. Kaso ang problema po, hindi naman po lahat agad nababasa ko sa dami. Kaya nga lagi kong ina-advise sa inyo, mag-comment po kayo sa mga live, sa mga ano ko. Baka at sakali mabasa po yun ng mga advocates po. Meron po yung pinanggalingan kong grupo, yung Kaagapay ng Bawat OFWs. Puro mga advocate po iyan na mga naturuan po natin kung paano po sila makipag-usap, kung paano po sila tumugon sa humihingi ng tulong. Sila po yung mga inaasahan ko na pag may mga problema po, ay sila po yung tutugon po sa inyo para po maidiretso agad sa kinaukulan yung problema. So, dapat po, ang mga OFWs po na mga documented na nagkakaproblema, lagi niyong iisipin na ang responsibility po ng OWWA ay para po sa inyo na matulungan kayo sa inyong pangangailangan.